Idol, magandang araw. Ngayon mga idol, magluto naman tayo ng sinigang na bangus. Ayan. Yan lang yung ating sisigang, 4 na piraso. Tapos ito na, nahiwa ko na yung ating mga sangkap. Sibuyas, kamatis, saka luya. Tapos ito yung ating sasahog niyan. Yung isang radish, tapos yung sitaw natin, hiniwa na na. At saka yung ating kangkong. Ayan. Ayan, tara mga idol. Magsalang na ako ng tubig. Pakulo ako para sa pangsigang. Okay. Ito pa pala yung siling pansigang natin. Ayan. Ayan na po mga idol, kumukulo na yung tubig. Lagay na natin itong ating mga sangkap. Sibuyas, bawang, kamatis. Sibuyas, kamatis, at saka itong luya. Ayan. Ayan. Po natin yan. Okay. Ayan. Lagyan na. Ayan. Lagyan na po natin ng asin. Yan. Kalahating kutsara lang. O, sandok. Mamaya na lang tayo magdagdag pagka okay na. Ayan. Takpan po natin para maluto muna yung kamatis. Ayan na po mga idol. Kumukulo na. Ayan, luto na yung pati yung kamatis natin. Ilagay na natin yung ating isda. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Pagkulo po, ilagay na natin yung ano.
DJ Jonel Sagayno Remix.
Isabay na natin yung ating radish. Ayan na po. Ilagay natin yung radish. Sabay na rin natin yung ano, yung ating sitaw. Okay. Sabay na rin. Marami yung gulay natin ngayon. Panguhuli na po natin yung ating ating kangkong. Ayan. Gulay pa lang, ulam na. Ayan. Ayan. Okay, takpan muna po natin para kumulo. Okay. Ilagay na rin po natin yung ating sili. Pangsigang. Ayan.
Okay. Yan, hintayin po natin kumulo para timplahan na natin siya. Okay. Ayan na mga idol, kulo na.
DJ Jonel Sagaino Remix.
At ilagay na natin yung ating kangkong. Ang dami po yung ating gulay ngayon. Maapaw na naman. Ayan. Ayan, sagana po tayo ngayon sa gulay. Ayan. Maya-maya mo natin lalagyan ng pang-asim. Ang ating pangsigang Mama Sita's sinigang. Okay. Takpan muna po natin ulit. Ayan. Dagdagan na po natin ulit ng asin kasi medyo matabang. Ayan. Okay na. Okay. Lagyan na po natin yung ating pang-asim. Ito po yung ating Mama Sita's. Ayan, sampalok. Ayan, lagyan na natin. Na kalahati lang muna. Para tikman natin kung tama na yung ang asim niya. Yun po mga idol. Tama-tama na yung asim niya. Ayan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. Ayan. Bye-bye. Okay, God bless po. Okay. Okay na po ang lasa. Okay. Bye.